Tignan natin ang Baguio sa gabi.
Edi wow.
Travel. Tutorials. Review. Basic maintenance. Delivery rider.
Libot-libot tayo dito. Nandito tayo sa may Don Bosco, Baguio. Mabagal ang traffic. So may traffic din pala dito, no? Parang Maynila din. Namumula yung mapa eh. Ang temperature ngayon ay 17 degree. Punta tayo ng Burnham Park. Oras natin alas 7 na ng gabi.
Edi wow.
So samahan nyo kaming libutin itong Baguio. Ito, maglakad-lakad tayo.
May si Pikachu. May dalang maleta. SM City Baguio. So maglakad-lakad muna tayo ngayon. Nandito kami, sirain ng araw.
Dito sa Burnham, free naman ang entrance. So maraming dinagdag na mga ilaw dito.
Edi wow.
Saka ang dami na mamamasyal ngayon ah. Ang daming tao eh. Ikot muna tayo dito tapos punta tayo sa may night market. Dito sa night market, maraming nagtitinda ng pagkain dito. Pero hindi pa rin sila pwede magtinda pag hindi pa alas 9 ng gabi.
Edi wow.
Kailangan 9 PM na, saka sila pwede magbenta, no? Kaya dito kung mapapansin nyo, nagre-ready pa lang sila ng mga paninda nila. At pag eksaktong 9 na, may magtatawag niyan dito na pwede na sila magbenta ng kanilang mga paninda.
Edi wow.
Ito, pila daw tayo dito. Ito daw yung pinakamasarap na sweet corn dito sa Baguio. Ito, umuusok-usok pa tong sweet corn natin. After ng sweet corn, try naman natin tong shawarma dito sa may night market.
Edi wow.
Pagpasensyahan nyo na tong kasama natin. Fasting kasi ito eh. Fast eating. At dito din, meron tinatawag na night tiangge. Bentahan ng mga pasalubong, mga souvenir dito sa Baguio.
Yun! So 11:10 na ng gabi. Natapos na tayo sa paggagala.
Edi wow.
Ang daming tao ngayon sa night market. Wala na masyadong sasakyan.
Bali bukas, day 1 na ng ating Baguio tour.
Edi wow.
At uuwi muna tayo para makapagpahinga na tayo.
2,000 years later.
Good morning. Ito 9:47 na. Mainit ang araw. Malamig ang hangin.
Edi wow.
Temperature nasa 17 to 16 degree ngayong Sabado ng umaga, no? So bali daw ang daan din natin pauwi ay Marcos Highway pa rin dahil biglaan daw gumuguho, may pagguho sa Kennon Road. So yun yung isang advice sa atin ng isang kamag-anak natin. Although hindi naman umuulan-ulan, pero baka kasi pag bumiyahe tayo dun eh biglang umulan or umambon, doon daw nagko-cause ang biglaang landslide doon eh.
So para mas safe yung biyahe natin, magma-Marcos Highway na lang tayo.
Edi wow.
Konting diferensya lang naman. So dito nga pala kung first time kayong pupunta ng Baguio, no? Gamit kayo ng mapa or Waze or Google Maps. Marami kasing one way dito eh. Although maliit lang naman siya, kaya lang marami dito, paikot-ikot.
First site natin, nandito tayo sa may Mirador Heritage Park. Nandito tayo banda sa may Bamboo Grove. Dito may entrance na 100 per person. Pero pag 12 years old pababa, libre na, no? Ayon dito sa mapa nila, nandito tayo banda sa may Bamboo Grove. Aakyat tayo dito sa tinatawag na Holy Garden hanggang makarating tayo doon sa pinakatuktok. Kaya samahan nyo kami akyatin itong Mirador Heritage Park para mapakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung view sa taas. Tara!
Natapos na tayo dito sa may Mirador Heritage Park. Diretso na tayo sa may Diplomat Hotel.
Edi wow.
Mula dun sa may Mirador Heritage Park, nasa 800 meters lang papunta ron sa may Diplomat. So magkadikit lang to. Paakyat, matarik.
Dito sa Diplomat Hotel, merong 10 pesos na parking fee at 10 pesos na entrance. Pero sarado yung Diplomat Hotel eh. Bali paikutin lang kayo.
Edi wow.
Tapos, oh, yun na yun. Siguro dahil mahina na yung building, kaya bawal na pumasok dun sa loob. Maganda sana dun sa pinakataas eh. For safety na rin siguro, kaya bawal na umakyat dun sa taas.
So natapos na tayo dito sa may Diplomat Hotel. Medyo saglit lang, no? Then pupunta tayo sa may Mines View Park.
Edi wow.
Mula dito sa may Diplomat ay 7.8 kilometers. Summer capital of the Philippines. 1.6 kilometers na lang tong Mines View Park. Uy, The Mansion. The Mansion. Oh, ganda dito.
Dito sa Mines View Park, merong environmental fee na 10 pesos. Tara!
Yo, ang oras natin ay alas 3 na ng hapon. Tapos na tayo sa Mines View Park.
Edi wow.
Punta tayo sa The Mansion at the Wright Park.
Dito sa Wright Park, merong horseback riding, 300 pesos per hour o 200 pesos per 30 minutes.
Edi wow.
After nyong mag horseback riding, akyat kayo dito sa may hagdan kasi may shortcut dito papuntang The Mansion. Ito, dire-diretso nyo lang yan hanggang makarating dito sa may The Mansion.
Edi wow.
Yo, natapos na tayo dito sa may The Mansion.
Edi wow.
Ang oras natin ay alas 4 na ng hapon. Andito pala yung Botanical Garden, no? Ayun, no? Botanical Garden. 5:16 na ng hapon. Katapos lang natin kumain.
Bali bukas, day 2 na ng ating Baguio tour.
Yun lang.
Ito, magpapahinga muna tayo.
Oras ngayon, 9:48 na ng umaga. Ngayon lang tayo nakalabas. So, linggo ngayon, no? Magsisimba tayo dito sa may Baguio Cathedral.
Edi wow.
So, bali, last day natin ng pagtutur dito sa Baguio. Bukas ng umaga, 11 AM ay uuwi na tayo. Bababa na tayo ng Maynila. Yun, katatapos lang ng misa dito sa may Baguio Cathedral. Bale, alas 12 na ng tanghali. Ito, diretso na tayo sa may Igorot Stone Kingdom. Tara, let's go! Wow, ang ganda ng view, puro bahay. So, ito, pataas to, no? Pero hindi naman ganun katarik. Kayang-kaya pa.
Edi wow.
Dito banda sa may Stone Kingdom, merong parking fee na 50 pesos. At ito yung babayaran natin na mga entrance fee kung kayo'y pupunta rito sa Igorot Stone Kingdom. Tara, samahan nyo kami.
Yun, natapos na tayo dito sa may Igorot Stone Kingdom. Papunta na tayong Strawberry Farm.
Edi wow.
So mula dito, 5.8 kilometers. Dire-diretso lang paakyat La Trinidad, Benguet. Puro paakyat ang mga kalsada.
Edi wow.
Ang lamig dito ay tumatagos sa buto.
Edi wow.
Napakalamig.
Dito sa Strawberry Farm, wala namang entrance. Pero kung gusto niyo mamitas ng strawberry, meron silang strawberry picking sa halagang 700 per kilo.
Tuturuan yung farm namin, strawberry. Mula dito sa Strawberry Farm, ngayon pupunta tayo ng Lion's Head. Sana umabot tayo. 14 kilometers mula dito sa may strawberry. Kaya hindi natin napuntahan yung Lion's Head ng maaga dahil Marcos Highway yung dinaanan natin eh. So napaka-traffic na rito, no?
Hindi, wow.
Sa Trinidad Road dito sa may Benguet. Gagamit na tayo ng ano, pinagbabawal na technique. Itong bike lane strategy para mabilis tayo makarating dun sa may Lion's Head. Shout out dito sa mga delivery rider dito sa may La Trinidad, Benguet. Anong kulay ng bahay yan, no? 1.8 kilometers, Lion's Head na tayo. Wow, ganda rito. Alas 5 na ng hapon. Ang ganda rito. Matarik ang mga bangin.
Hindi, wow.
Pwede na tayong mag-counterflow. Ang pinagbabawal na teknik ay ginamit dito sa Baguio. Papuntang Lion's Head. Bakit natatraffic dito? Bakit natatraffic? Ayun, daming landslide, oh. Oh. Mga gumuguho ang lupa.
Meron dito.
Bangin. Magandang bangin dito. Nakakatakot.
Hindi, wow.
Kinakain na ng ano eh. Kinakain na yung lupa eh, oh. Oh, ayun baba, oh. So, 400 meters na lang itong Lion's Head. Kapag liko natin dito, nandito na yata eh. Ayun na nga. Ayun na siya. Ayun na nga. Ang ganda. Wow. Lion's Head. Ito yung pinapangarap kong puntahan. Yun. Pwede ba magpa-picture? Pwede bumaba? Hindi pwede. Nako, hindi pwede.
Hindi pwede. Bawal. Ikot tayo. Ang layo, said. No U-turn, no U-turn. So dito lang tayo. Kung no U-turn.
Ito, pabalik na tayo sa may transient natin dito sa may Baguio City. Dahil bukas ng umaga ay pauwi na tayo. At dito natin tatapusin itong vlog natin dito sa Baguio. Itong Baguio tour natin. Pero bago kayo umalis, panoorin nyo muna itong mga maiksing video clip natin dito sa dulo ng ating video. Maraming maraming salamat sa mga nanood. At muli, mula dito sa Baguio City, ride safe always. Yun lang. Thank you!